Samtang gakaon ako tani may istorya ako sa inyo. May mga hindi man gid ako nga nga ano nga nga sitwasyon, pero may mga gapamangkot sa akon abi paano ang pangabuhi ko nga ang bana ko abi foreigner, gusto sila nga gusto nila mabal-an nga amo sina. Sa akon depende sa imo nga sarili mo nga kaugalingon mo nga diskarte sa pangabuhi. Kay bisan ang imo pamanahon puti, itom, yellow, green or blue nga tawo, kung ang imo batasan hindi mag-match sa either nga color or nga nationality, hindi man gyapon mag-work. Pero kita nga mga Pilipina nga ang aton nga purpose nga pagpamana maayo, kag ang aton nga mapamana kaluy-an man lawas kung maayo lang siya nga tawo, bisan hindi pa siya tama gid ka hapos intindihon, mamasahe mo man lang kag ma at the end makuan mo man, ma madiretso mo man ang iya nga nga dalagan bla bilang sang iya nga pagkatawo. Muna siya ang mga frequent nga mga pirmi nga ginapamangkot sa akon sang mga uh, fellow taman nga mga Pilipina kon mayo man mamana amo na. Sa akon ang pagpamana sang you know sang tawo, ang nationality hindi man gid dapat importante kung ang imo nga sitwasyon gusto ka magpamana sang Pilipino. Damo nga mga Pilipino nga ka mga caring, dason kung kaluy-an ka nga may trabaho siya nga hindi ka mag-agwanta, happy man sila, dason palanggaanay man sila. Pero kung unfortunate nga ang Pilipino ya wala obra, dason wa man ka obra, gutom gid ang inyong agwa. So kung makapamana ka sang foreigner, kag amo na, tagaan mo man sang thinking, tagaan mo sang pag-isip nga okay kun ako lang kun wala ko sang bana nga amo sini, ano ang akon pagpangabuhi, para ma-appreciate mo ang imo nga nga pagpamana sang puti. Hindi ka lang magpahala, waldas waldas nga tapos kung gaobra ka, ma-feel mo nga naga-contribute ka gani sa inyo pagpangabuhi. Importante na mo sa pagpangabuhi sang tawo. Hindi man ko expert sa mga sitwasyon nga amo sina, pero sa sa sarili ko bala nga nga experience, tapos inang kaduha ko bala mamana, so inang daw nadala ka bala. So ang imo nga purpose amo na sa pagpangabuhi, kun i-treat ka lang sang tawo sang maayo, ah maayo man ang imo madangatan, pero hindi mo gid ma-aware ang pag-away, bisan sin-o man guro, bisan blue pa daw kun red pa nga klase sang tawo ang imo nga mapamana, ang away ara na kay ti may friction ang inyo nga pag-updanay. Pero kung maayo lang ang imo nga pagmaminsaron, mga muyo ka lang para nga tagaan ka sang klaro nga pagpaminsar gani. So ang pagpamana sang mga Pilipina nga nagasiling mamana sang puti amo na, kung ang purpose mo maayo, kaluy-an ka man, okay lang. So sa ta sa mga tawo nga sa mga babayi nga mga Pilipina nga nagapamangkot sa akon, amo na ni ang inyo sabat. Nabudlayan ako kung kisa mag-explicar ina sa English kay man ang words gani hindi ko bala madakpan, you know. Ginadakop ko pa na mo kung diin pa na sa galibot-libot sa akon nga <laughs> ulo. Nga ina bala ang words nga gamiton ko, ina bala may sense. Kay kung hindi siya may sense, hindi man ko gihapon ninyo maintindihan. Pero ang inyo nga plano kung makadto kamo sa abroad bisan diin nga lugar sang kalibutan, kung ang inyo nga purpose sa pagpamana maayo, maayuhan gid ang inyo nga pagpangabuhi. I can't see why not, you know nga amo na. English to bala. <laughs> Ilonggo ni nga version. So, ara na naman, nag so anyway.
Hindi gid na hindi gid ma <laughs> hindi gid ma ano, pasensya gid. Ang aton nga kwan, um, ang aton nga ina nga mga pamangkutanon, depende ina mo sa imo nga pagdala sang lalaki. Kay ang mga foreigner itself, kung dal-on mo sang maayo kag hindi lang gid siya anong ginatawag ng ano gani na inang ga uh, ano bala naga against bala sa imo permi sa imo ginahimo. Ina balang barumbado, kung di siya barumbado maayo kay mamasahe mo na ang iya nga batasan, kay manamian na sila magupod sa Pilipina, kay ang aton nga nature iya lain sang sa puti na. Amo na siya yang hindi ko gusto i-English kay abi na karon sa mga puti nagdako ng aton mga ulo. Pero sa totoo lang ang aton nga nature lain gid sa puti nga babayi. Lain ang aton nga nature. Kay sa nadak-an ta mo sa surroundings ta, kag sa aton man nga aim sa pangabuhi nga gusto tayo mag-improve. Naglakat na ta gani sa abroad. Pinsaron mo ha, naglakat ka na gani sa abroad. Dason ara ka na nakapamana ka na sang puti. Nga hindi ka pa mag-angat sa imo nga pagpangabuhi. Ano ang reason? No? Ano ang reason abi nga hindi ka pa? Isa pa na, kung ara na, ready to go na, nga nakaplastar ka na, may bana ka na, you know. Ti kung dal-on niya ka sa abroad, may balay sa nga paistaran sa imo, hindi ka na mangita ilistaran kay ti requirement ina sang gobyerno nga antes ka magsulod, may may puy-an ikaw. So ano ang imo nga problema nga hindi ka mag-improve sa imo kaugalingon? Wala obra. Kung siya gaobra, ikabalo ka man mag-budget sa inyo nga nga kilitaan. Ang Pilipina nga namit ko nga perti kadamo, bisan ano lang ginaobra, panghugas pinggan ginaobra. Diri sa Australia ang nagapanghugas pinggan, ang iya nga salakyan brand new. Kay ti waay na di discrimination. Sa iban nga lugar pareho lang na siguro, you know. Why discrimination? Ang naga-discriminate sa aton mismo, ang kung kis-a, ang aton man nga sarili man nga mga Pilipino, you know. Pero hindi mo lang pagsapakon, yala diretso ka lang. Kay kung hindi mo na sila pagsapakon, ang imo nga pangabuhi ya, mas maasinso sang sa ila. Kay ti ang ila ya nga ginasapak, ang mga chuchi-burchi. May tawo gid nga amo nagakadala gid ang batasan diri sa abroad. So hindi lang gid pagsapakon. Kaya kung gusto ka mag-improve sa imo pangabuhi, diretso ka lang. Kag less trouble, less ang problema nga i-handle mo kundi mo na ang mga tao nga i- i-mingle, di ba? Kay ti ang purpose mo di nga nagkadto ka para i-improve mo kaugalingon mo mo nga nga nagkadto ka di sa abroad tapos hindi ka mag-improve sa imo kaugalingon, subo di bala kaayo. Dira ka na lang sa Pilipinas, kag mag-ano ka na lang dira inang ano nang ginatawag, magprito ka sang balas kaunon. Kay ti hindi ka man, hindi bala? Masakit nga pamatian nga amo sina, pero tuod bala na. Ang akon nga nanay kag tatay hambal gid kung hindi ka mo gusto mag-improve sa inyo pangabuhi, wala gid bala problema. Damo da balas bala ho sa dalan, laga ina kag sanlaga ina kauna lantawon ta kung pila ka bisis ka na ka, magustuhan mo na kakaunon. Gapamati ka lang kasi nga kaunon ko ng balas. <laughs> Uy na ginakaon. <laughs> So improve ko ya, malakat ako. So amo na bala nga mga terms. So sa inyo tanan nga mga gusto ya magpamana sang puti, hindi ta kamo paghawiran. Pero inyo gid nga pinsaron nga kamo na bala majority sang time, kamo bala na madala sa inyo nga pagpangabuhi. Kay ang mga puti bala nga nagapangita sang Pilipina, jutay kaayo ang ila na bala nga may nga sila ang galid. Majority gid nga ang Pilipina ginaya galid, gasunod lang na sila ya. Kay mo na gani nga nangasawa sila sa Pilipina. <laughs> Kay masunod lang sila. <laughs> Pero amo gid na, pero nami gani kay ti karon kung ikaw na magsunod sa iya nga daw tutoy ka, kalain man, <laughs> may na siya na lang, di ba? Happy ka pa. So i-treat mo man siya sa maayo kay kalain man na karon nga tatahom na sa do ido. <laughs> Hindi man na maayo. So you know what I mean? So gintagaan ka na sang chance, amo na batunon mo kag i-work mo para nga ma-improve mo imong kaugalingon, no? So ini jutay ta lang nga istoryahan ay lawig pa ni. So dandahanon ta lang hasta magalabutan ta tanan. So kung may mga pamangkot kamo sa akon, hala ipamangkot nyo da, i-leave nyo sa comment box, Ilonggo para nga kita <laughs> kita lang maintindihan ay. Or message kamo, may Facebook man ko da.
Pangita niyo ng Facebook ko, <laughs> nasa my page man ini. May page ini pero ang ngalan sang page hindi pa. Cadot Ilonggo Channel pa to. Oo, ang page siya sini Cadot Ilonggo Channel. Kay gusto ko ilisan ini ang ngalan sang akon nga nga ano nga YouTube channel ha, hindi ko pa ma-change kay hindi pa ko gin-allowed. Kay damo na daw ko ginilisan <laughs> pila ka beses. Voice pa lang gani. So sige lang, pamangkot kamo kay sabton ta kamo kon kaya ko sabton. Kun di gani tawgon ta si Morris kay pasabton ta sa interpret ko sa inyo. <laughs> O ti, sige ha. O sige, salamat gid. Maayong gabi sa inyo tanan. Kaon ta anay sang kwan sang K F C nga ginbakal ni Morris. <laughs> Sige, salamat.